Patuloy ang ginagawang paghahanda ng Lal-lo Airport para sa posibleng pagdagsa ng mga pasahero ngayong paparating na Semana Santa sa lalawigan ng Cagayan. Sa eksklusibong panayam ng IFM News Team kay Lal-lo Airport Officer-in-Charge Police Lieutenant Ricardo Lappay, sinabi nito na sa kasalukuyan ay mahigpit pa ring ipinatutupad ang mga umiiral na alituntunin sa paliparan. Kabilang na rito ang pagbabawal ng pagdadala ng mga armas, matutulis na bagay at iba pang kontrabando, ganun rin ang mahigpit na pagbabawal sa pagbibiro tungkol sa bomba. Maliban dito, nagsasagawa rin sila ng information dissemination sa mga pasahero tungkol sa mga batas na ipinatutupad sa lugar. Ayon kay Police Lieutenant Lappay, sa ngayon ay wala pa silang naitatalang mga lumalabag sa mga batas at alituntunin na ipinatutupad sa paliparan, kaya naman patuloy silang nagpapaalala sa mga pasahero na tumalima sa mga pulising ito upang hindi makapagdulot ng aberya. Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o ang pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-DTX 500 na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo. Para maging healthy, mag-DTX 500 palagi. Para sa IFM News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!
IFM News.